Kumusta po kayo? Ngayon pong araw ay pupunta kami sa Pasig Mega Market. Dadalhin po namin ito para hindi kami mahirapang magbuhat. Ang ganda nga po ng panahon ngayon at ang sarap maglakad-lakad. Magji-jeep lang din po kami papunta doon. Tayo na po! Andito na po tayo ngayon sa Mutya ng Pasig Mega Market. Dito po sa binabaan namin ng jeep ay ang una nyo pong makikita ay ang bigasan. Dito po kayo makakabili ng iba't ibang uri ng bigas. Meron po ditong brown rice, meron din po ditong red rice at kung ano-ano pa po. Dito rin po meron ng iba-ibang klaseng uri ng malagkit. Ngayong araw po pala ay ang bibili namin ay gulay at prutas. Bibili din po kami ng mga tuyo. Nakakabili din po pala dito ng iba't ibang uri ng cups and plastic, ganun din po ng mga tray and container. Makakabili din po kayo dito ng iba't ibang uri ng prutas na mas mura ang presyo kesa sa mall. Bumili na nga din po pala ako nitong satsuma, eighty pesos daw po ang kilo. Tinanong ko nga po si kuya kung pwede po ay free taste para malaman ko kung talagang matamis. Meron din po dito ng favorite bagoong ko na thirty-five ang isa at lot to for one hundred naman. Tumingin na nga din po ako nitong rambutan. forty pesos po ang per kilo nito at sabi ko nga po kay kuya, ibigyan niya din ako ng isang kilo. Nakiusyoso na din po ako at pumili na din ako ng ilang piraso. Napakadami nga pong prutas ang pagpipilian dito, depende po sa season. Meron din po ditong mangustin kaya lang mahal na ang per kilo. Meron din pong lansones kaya lang di na ako bumili kasi medyo hindi na siya ganun kabago. Meron din po ditong santol, nangasim tuloy ako. Madalas po nagpapaluto sa akin ng sinantol ang boss ninang ko at mga kaibigan ko. Kaya naman shoutout po sa inyo, alam nyo kung sino kayo. fifty pesos din po ang per piraso nitong dilaw na pakwan na favorite ko din. Pumunta na din po ako dito sa corn section. Meron po sila ditong puting mais at sweet corn. forty pesos po ang per kilo nitong sweet corn kapag wala ng balat at thirty-five pesos per kilo naman po kapag may balat pa. fifty pesos naman po ang per kilo ng puting mais. Nakakabili din po dito ng mais na pambinatog. At bumili na din po ako ng ilang piraso na ilalagay namin sa bulalo. Ang sarap nun, tapos may pritong tawilis, nakakamiss tuloy pumunta ng Tagaytay. Tuwan-tuwa nga po ako kay kuya na nagtitinda, sobrang supportive niya. At tuwan-tuwa nga po siya na kinukunan ko ng video yung mga paninda niya. Sabi ko kay kuya, "Kuya, vlog ko yung mga mais mo ah."
Pumunta na din po ako dito sa bilihan ng mga kamote. Madali nyo lang din po itong makikita kapag pumunta kayo dito sa Pasig Mega Market. Dito din po kayo makakabili ng mga singkamas, ube at kasaba. Nagpalit din po pala ako ng damit at madalas nanay look ang aurahan ko pag namamalengke ako. Madalas nga po akong tawaging mami. Ano sa inyo? Hindi ko po alam kung matutuwa ako or malulungkot ako since wala pa naman talaga akong anak. Minsan nga po, tita, ano sa inyo? Magsuot kaya ako ng short short dito kaya lang baka magmura yung mga peklat ko. Makakabili din po kayo dito ng mga gabing pansigang or pwede ding pang bilo-bilo. Tatawid din po ako dito sa kabilang tindahan na to. Dito po kasi ang bagsakan ng wholesale na gulay at mas mura po dito compared sa stall sa loob. Makakabili din po kayo dito ng sliced fresh langka at labong. Dito din po ako bumibili ng fresh alamang. Maganda po kasi ang quality ng alamang nila at hindi mabaho. twenty pesos po itong maliit na balot at sixty pesos naman po yung sumunod na balot. Bibili din po ako nitong carrots. Nakalimutan ko na po yung presyo, pasensya na. Pero yung huling bili ko parang eighty pesos po ang per kilo. Meron din po ditong puso ng saging na pwede ding pang kare-kare. Marami nga po ditong iba't ibang uri ng gulay na talagang mas mura kaysa sa mall. Meron din po ditong sitaw at kalabasa na masarap din pang pinakbit. At radish na masarap sa sinigang or pinaksiw. Bibili din po ako nitong sibuyas. one thirty daw po ang kilo nitong regular sibuyas. At ito na naman po, nakalimutan ko na naman ang kilo ng white onions. Pero yung dalawang piraso po na pinakilo ko ay forty-two pesos. Malaki na po ang size niya. Bibili din po ako nitong Napa cabbage na gagamitin ko pang kimchi or sa atin po ang tawag ay pechay bagyo. sixty pesos daw po ang per kilo nitong cabbage. Ang sarap nga po mamili pero kapag tumataas ang presyo ng bilihin ay nakakalungkot din. Ilang piraso na lang po ang inaabot ng isang libo mo. Kaya po sa mga nagtitipid na gaya ko ay malaking bagay na sa akin kapag dito ako namimili. Bumili na din po ako nitong bell pepper. Mas mahal po kasi ito sa maliliit na palengke na malapit sa bahay namin. Pumipili lang din po ako ng maayos para sigurado na walang sira yung mabibili ko. Makakabili din po pala kayo dito ng mga fresh sampalok at luyang dilaw. Halos makukumpleto ko na nga po ang mga gulay na kailangan ko. Si Inday po pala ang kasama ko. Bibili din po ako nitong patatas at one hundred fifteen daw po ang per kilo nito. Pag pumipili po ako ay talagang tinitingnan ko side by side yung gulay para sigurado po na walang sira at di masayang ang pera na pinambili ko.
Alam niyo po ba madalas ay dito pa ako namamalengke bago umuwi ng Quezon Province kapag umuuwi kami ng mga kapatid ko. Mahal po kasi ang gulay sa probinsya namin kasi puro bundok at nasa tabing dagat po kami. Bumili na din po ako nitong sayote na gagamitin ko sa aking lulutuin na pansit lukban. Napakaganda nga din po pala nitong mga kamatis at forty pesos daw po ang kilo nito ngayon. From time to time nga po ay nagbabago din ang presyo ng mga bilihin dito, depende po sa presyo ng supply ng mga gulay. Isa din po sa mga reason ko kaya dito ako namimili ng mga prutas at gulay ay dito ko po nakikita lahat ng kailangan ko. Babalik na po ulit kami dito sa loob ng Mega Market para bumili ng itlog pugo at tuyo. May nakita din po akong white beans, favorite ko po ito. Ito po yung madalas na binibili sa akin ni nanay nung bata ako, kaya bumili na din ako. Dito din po ako bumibili ng mga pinipig, red munggo at sago na nilalagay ko sa homemade halu-halo ko. Napakadami nga din po ditong pagpipilian na itlog. Meron po silang small, medium, large at X L size. Mas mura din po ang itlog dito kumpara sa mga mall. Dito po ako bumibili ng tuyo kay Ninita Tanawan. Madami nga po kayong pagpipilian. Suki nga po nila ako dito at madalas dito po ako bumibili ng mga pinapadala namin tuyo sa asawa ko kapag bumabalik siya ng Hawaii. Ngayon po ay nagpabili ang father-in-law ko ng danggit at dried pusit. Sinamahan ko na din po nitong lapad na isda na masarap sa champurado. May boneless dilis nga din po sila dito. Dito din po ako lagi bumibili kasi pag di maganda ang delivery ng tuyo ay honest nilang sinasabi sa akin. Sa katabi nga din po ng stall nila ay may mga nagbebenta din ng mga tinapang isda at mga bagoong na isda na nasa bote. Nag-uuwi nga din po pala ako ng dried pusit at danggit sa Quezon. Masarap po kasi itong pang-breakfast sa probinsya tapos may mainit na tsokolate di batirol. Tas kakain ka sa dahon ng saging, tas may kamatis. Ay, nakakamiss pong magprobinsya. Plano ko din po palang umuwi ng Quezon kasi namimiss ko na yung parents ko. Gusto ko din pong gumawa ng mga videos kasama sila para every time na namimiss ko sila, papanoorin ko lang yung mga videos namin. Kaya abangan niyo po yung mga vlog ko para papakita ko din po sa inyo ang buhay namin sa probinsya. Habang piniprepare po ni ate yung mga binibili ko ay ikot din ng ikot yung mata ko kung ano pa yung pwede kong bilhin. Minsan nga po kakaikot ng mata ko ay nakakalimutan ko na yung mga dapat na bibilhin ko. Kaya po madalas ay may dala akong listahan. Hindi ko nga po alam kung bakit kung kailan nasa palengke na ako, tsaka di ko maisip kung ano pa yung mga bibilhin ko. Kaya importante po na may dala tayong listahan. Nagdagdag na din po ako ng ilan pang mga gulay at itong Korean radish na pang kimchi ko. Meron din po silang red beets at itong Japanese cucumber. Hindi po ako sure sa tawag, basta pipino.
Nakakabili din po dito ng mga tofu at ng mga bagong gawang lumpia wrapper. Madami na po akong napamili at wala nang laman yung wallet ko. Abangan niyo po yung mga susunod ko pang video. See you on my next vlog. Bye!